Mga kalalabs, after 5 minutes, buksan natin, tingnan natin. Yun, oh. Ang init. Wow! Ayun. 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 Tararan! Kain na na! <laughs> Ayun, pandesal. Ano? With pansit. My captain. Hello kay Kalalabs.
Pakita mo kita.
<laughs> Ano? Tikman natin kung
Yun, oh.
Oo. Oh.
Oh, ayos ba mga kalalabs?
Oh.
Gawa ni Idol Kalalabs.
Sarap to, sarap. With pansit. Uy. May pansit.
Buksan mo ang pansit, oh. Pakita mo ang pansit.
Ayan, oh, ayan. Ayan. Ayan ang pansit.
Oh, di ba?
Oh. Thank you. Init. Init. Ano na, bakbakan na.
No? Puta. Lamas-lamas ka ba?
Lamas ka.
Lamas ba? Para masarap ba? Masarapan. Lamas-lamasin muna bago mukbangin.
Akala ko, kain na alam mo eh. Ay, ito na.
Ha? Pandesal. Pandesal. Wow! Lagkit na to.
Ha?
Lagkit na.
Ay,
Babad na to?
Kulang pa yan.
Tabukin pa?
Yung mga masa to. Ano yung masa mo kanina?
Lamas-lamas nga.
Kuha kang mantika dyan.
Bilog, bilog, bilog. Ayan.
Mantika, yan. Konti, konti.
Mapadulas. Dito na.
Sige, sige.
Oras. Na. Palabuhin mga ilang oras para sa alsa. Kaya masarap. Ayan guys. Yan. Alsahin muna to. Mga 2 oras. Abangan nyo.
2 hours later.
Yan.
Yan.
Shout out dyan sa mga gwapo.
Kalalabs natin yan.
Mga kalalab natin dyan.
Ang kalalab! Kalalabs.
Shout out sa mga kalalab natin.
Kalalabs nyo, mag ano, gagawa ng tinapay.
Gawa kami ng bilog-bilog.
O, yan o.
Bilog-bilog ba?
Yan o.
Paano ang English? <laughs>
Dito.
Oh, huwag mo lalagyan.
Pwede isa lang naman eh.
<laughs>
<laughs>
Okay.
Kalahati lang yan akin eh. <laughs>
Na po, tapos na po.
Ayun, tapos na po.
Eh, ano po,
Salang sa mahiwagang
Palsay ng
oven.
natin i-salang sa oven.
Oo pa.
Pana natin ha.
Pan. Palubuhin muna.
Eh, palsay natin.
Ayun. Abangan.
Ano?
Ah, kain na.
Mga kalalabs, titingnan na natin. After 30 minutes, ito na yung gawa namin. Ayan o. Yan, ito na. Wow! Salang na namin sa mahiwagang oven. Tara. Ayun. Ayun. Okay na, ito na. Salang na. Mga kalalabs, after 5 minutes, buksan natin, tingnan natin. Yan o. Ang init.
Ayun. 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 Tara na! Kain na na! <laughs> Tara. Ayun, pandesal. Ano? With pansit. My captain. Ah. Hello kay Kalalabs.
Pakita mo kita.
<laughs> Ano? Ah. Ano yan? Yan. Tikman natin kung sarap.
Yun oh.
Oo. Oo.
Oh, ayos ba mga kalalab?
Oo.
Gawa ni Idol Kalalab.
Sarap to, sarap. With pansit. Uy. May pansit.
Buksan mo pansit. Oh, pakita mo ang pansit.
Ayan o, ayan o. Ayan. Ayan o, pansit.
Oh, di ba?
Oh. Thank you.
Kalalapay ko lang yan.
Init. Init. Ayan na, bakbakan na. Oh, init pala.
Init yan.
Oh, sige.
<laughs> Na-prank po si Kalalabs.
Ang init pala. Dali natin sa lamesa.
Ah, sige. Yan na po.
Tara, tara.
Oh, sapin.
Yun.
Yun. Sarap niyan.
Sarap yan, mainit pa talaga.
Ito, pansit, pansit. Yan o. Yan.
Ayun oh.
Usok-usok pa. Yan.
Ayos.
Kaya natin dito.
Hop, walang patungan. Bye. Atak na, atak.
Open ba?
Oh.
Takpan lang ito. Oh, kain na na.
Okay, kain na na. Simula na. Happy birthday, Kalalabs.
<laughs>
Birthday mo na naman.
Araw-araw birthday.
Birthday ko, birthday.
Malakas.
Ano? Yan.
Kalalabs, tinapay.
Yan, mga kaibigan.
Sarap.
Oh. Yan. <laughs> Oh guys, kain. Pandesal. <laughs> Oh. Sarap to, sarap. With pansit. Oh, pansit. Uy. Sarap, pandesal. Yan.
Ayan. Solved na, solved. Solved na guys, solved. Busog na ako. Wow! Ano, dami pa. Pansit, gamay na lang. Ito, pandesal. Ano lang tira, oh. Ayan. Solved na mga lalabs. Busog na. Full na full. Okay, thank you for watching. Babu.